Bakit ang bait-bait mo kung mga kaibigan mo ang iyong kausap? Ang saya mo kung kasama mo sila. Pero pag magulang mo, ang bastos mo. Alam mo ba na ang magulang mo ang mas matagal mong nakakasama? Siya ang bumuhay sa'yo, siya din ang nagtuturo at nag-aalaga sa'yo. Bakit sa magulang mo hindi mo maibigay ang tamang respeto? Kapag titingin ka sa mga kaibigan mo, panay ang ngiti mo. Kapag nagkakasama kayo, ang saya-saya nyo. Kinakamusta mo sila, pero ang mga magulang mo, hindi mo man lang magawang kamustahin. Bastos ka pang magsalita, hindi ka nga lumalabas ng kwarto, ni hindi mo nga sila kaya kausapin. Ito ang tandaan mo, okay lang yan. Nakakapag-open tayo ng mga ayaw at gusto natin sa buhay sa ating mga kaibigan. Meron sa kanila ang sumasabay sa mga trip natin sa buhay. Pero tandaan mo, yung magulang mo, ito yung mga taong talagang ipaglalaban ka hanggang sa kanilang kahuli-hulihang hininga. Sa sobrang pagmamahal nga nila sa'yo, kahit hindi mo sila kinakausap, ikaw pa rin ang iniisip nila. Kapakanan mo pa rin ang mahalaga para sa kanila. Kung sa kasal may kasabihang till death do us part, pero may mga asawa pa rin naghihiwalay. Pero alam mo, ang koneksyon mo sa iyong magulang ay hindi yan mawawala. Bagkus sasamahan ka pa hanggang sa kahuli-hulihang hininga nila. At hanggang iaalay pa nila ultimo ang buhay nila para sa'yo.